Ayan po yung uh, ano nila dito. Pagka weekend, naglilinis po. Ikaw niya, anong ginagawa mo? Ayan. Good morning po at uh, kami lang po yung naiwan dito. Umalis po si nanay. Saan ba napunta si nanay, Nita? Saan napupunta si nanay?
Nakabisa maganda.
Ah, nakabisa maganda. Hindi ka hindi mo tinanong kung saan pupunta. Hmm, ayan, may pupuntahan po siya. Ah, uh, kami lang po yung naiwan, kaya ito po yung Quatro Marias. Ganito pong umaga at uh, walang pasok po yung uh, routine nila. Basta ano, kailangan po maglinis muna dahil uh, tagal na rin pong kada ano po, kada linggo po talaga ay inaano po, inaano po namin sila na maobliga sila na maglinis kahit yung mag yung magpunas uh, para ma-maintain na malinis po yung bahay. Ayan. At si Nia po, si Nia po ay naroon. Ano ginagawa ni Nia?
Kain.
Ha?
Ano po?
Oh, nagluluto. Oh, nagluluto. Mamaya, antay na lang kayo, no? Hmm, nagluluto naman si Nia. Yun. Dahan kayo, madulas, ha? Hmm. Yan, uh, good morning po. At uh, ngayon po ay weekend at uh, si nanay po ay wala dito. Kami, kami lang po yung naiwan, kaya ayun. Nandito po yung Quatro Marias.
Hi! Good morning po! Hi po! Good morning po.
Mm, yan. Mm. Tapos yan, mag, uh, ano tayo ha? Maglinis kayo ha? O, wala si nanay, kailangan malinis. Tapos, alam na ninyo, ang susunod. Wow, may kamote, paborito po nila yan. Wow, wow.
Wow.
Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat po sa blessings po. Maraming salamat sa aming lahat. Thank you po. Blessings niyo po ngayon ang aming panahon na kumakain at bigyan niyo po kami ng lakas. Po. Amen.
Mm, tayo na. Ano yan? Ayan, oh, paborito po talaga nila yung kamote. Kaya hindi po ako nagwawala nitong kamote. Yan. Kala ko hindi na marunong kumain si Ninita ng kamote eh. Paborito mo yan, Ninita? Mm. Ikaw, Russell.
Apo.
Ay, yung isa. Ayun, oh.
Hindi.
<laughs> Hindi daw pa na yung kain. <laughs> Oh, sarap naman yan. Ako, gustong gusto ko rin yan eh. Oh, pare-parehas kayo.
Hmm, sawsawan nga sa
Kinakain na na naman. Naghanap pa kayo ng sausaw. Huwag na magsawsaw. Hindi na sasawsaw sa sukal yan. Diretso na kain.
Hmm, totoo nga sa ano.
Mm. <laughs> Mm. Ayan, oh. Paborito nila yan eh.
안녕하세요.
Ano sa'yo ni Nita sa Koreano?
Ano yung sa'yo?
Ano sa'yo? Ito nga, Net. Net, salita ka. Ano sa'yo?
안녕하세요. 안녕하세요.
Net!
안녕하세요.
Ano ko sa'yo?
안녕하세요.
Ano
안녕하세요.
Ano sa'yo?
Ano nga sa'yo?
Si Russell, anong sa'yo, Russell?
Ano yung sa'yo?
<laughs>
Ano sa'yo?
힘들어. 안 돼요.
Ano sa'yo?
Ano sa'yo?
Arigato.
Ayun nga po, at kadarating ko lang po dahil sinamahan ko po si Inay. At uh, si si Tia Nida po ay wala rin po dito. Samantala ko pong iniwan muna itong uh, Quatro Marias na habang naglalaba naman sila kanina. Ayan. Kamusta kayo?
Okay lang lang po.
Wow, ayan. Na, na-late na yung ano. Nag-request po sila sa akin ng ano, pagkain. Ilagay sa ano. Paano, paano makakain yan? Hmm. Alisin mo yung kamote, saka yung biskwit. Kararating ko nga po lang dito. Ah, uh, ayan, nagtataka po ako bakit eh, ang suot po nila na damit ay iisa. Iisa, puro terno po silang apat. Ayan po, oh.
Ayan, apat po siya. Pare-parehas po suot nila. Ayan. Um, ayan, oh. Yan po yung dalawa. Um, pare-parehas po sila. Oh. Ay, nag-request po sila sa akin, ha. Pagkain sa akin, bumili na lang po ako dito sa labas kasi nga po ay hindi ko po sila pwedeng uh, paglutuin dito na sila lang. Kaya naman bumili na lang po ako at yung request nila sa akin, oh. Yan po yung request nila sa akin.
Bahay. Mamaya sila.
Ano ba itong request niyo sa akin?
Pata.
Ano?
Crispy pata.
Wow, crispy pata. Tapos ayun po may sinigang na hipon po yung uh, request pa nila sa akin. Ayan. I, sinamahan ko po si Inay. At uh, samantala ko pong iiwan itong uh, Quatro Marias dito. Hmm.
Kahipon.
Pare, ah, taka lang po ako, pare-pares yung suot nila. Yan o. Oh. Yan si na Russell.
Ito na lang.
Kain na kayo, kain na. Ayan. Ayan, ayan ang paborito po nila. Wow, nakuha agad ni Nita yung ano. Okay lang kayo magkamay, wala namang problema kung gusto magkamay. Hmm.
Ayoko niyan.
O, sige, kain kayo. Ang paborito nila <laughs> pagkain ngayon eh. Napansin ko po nung ano, si Ninita, paborito rin yun. Di ba, Net?
Apo.
Ano yung paborito mo?
Tita.
Ano, no? Ano, no?
Pata.
Pata. Ah, masarap naman talaga yan. Ako, kumain din ako kanina niyan. Uh, oh. One, two, three, four. Sino ba nagbigay niya sa inyo?
Nanay Ini po.
Ma'am, Mama
Wow.
Nanay Ini po.
Eni.
Oh, salamat kayo, Nanay Ini.
Thank you po.
Thank you po, Nanay
Thank you, Nanay Ini. Pare-pare na po kami ng gamit.
Oh, ayan oh. Ang ganda-ganda ng suot po nila, oh.
Kambal.
Pinagsabay-sabay po namin pag pagsuot.
Mm-hmm. Wow. Mga Marias talaga kayo.
Mga kambal.
Apat talaga kayo Marias, oh. Oh, dumating na po si Nanay. Oh, Nita.
Hindi, may pictorial kami. Tumawag nga kanina si Emi. Nakalimutan ko, no, na i-message si si Ma'am Ed. Sorry po, <laughs> nakalimutan ko. Wala pa naman doon sa ano yata kanina sa California. Why are you looking at me? Maganda ba ako? O, wala na akong ano, wala na akong, wala na akong make-up, wala na akong accessories.